Magandang araw mga kabayan. Nandito po tayo ngayon sa panulukan ng Dapitan Street at ng Antipolo Street, na kung saan po maghatid po tayo ng panibagong update. Ayun po mga kabayan, yung andun po yung kanto ng P. Margal. At kapansin-pansin po mga kabayan, halos nasa kalahati na po ng pagitan ng P. Margal at ng Dapitan Street yung mga ginibang bahay mga, mga kabayan, na kung saan dito po uh, gagawa ng mga poste na magdudugtong sa ginagawang Skyway Stage three magmulang Caloocan hanggang dun po sa Santa Mesa. Ayan po mga kabayan, may mga natira po, mga iilan na lang po yung mga kabahayan po ang hindi pa po nadidemolish mga kabayan. At doon naman po mga kabayan, ayan po yung papuntang Blumentritt hanggang Caloocan na po yan. At kung mapapansin nyo mga kabayan, marami na pong mga nakahilirang poste po yung N L E X, S L E X connector. So hanggang dulo po yan mga kabayan. So ayun po mga kabayan, nandito po tayo ngayon sa pagitan ng Laon-Laan Street at andun po yung Maria Clara Street. At kapansin-pansin mga kabayan na uh, may bago pong ginagawang uh, platform dito. Ito po yung gagawin po nilang Laon-Laan uh, P N R Station. Uh, so bago po yan mga kabayan. Kaya yung uh, mapansin nyo mga kabayan, yung release ng tren nilipat din po dun sa malapit po sa platform ng ginagawa nilang uh, Laon-Laan P N R Station. Ayan po mga kabayan, nandito pa rin po tayo sa pagitan po ng uh, Dapitan Street at ng uh, Laon-Laan Street. So doon po mga kabayan yung uh, Dapitan Street. At sa pagitan po nito, kapansin-pansin mga kabayan na may tatlong poste pong uh, nakatayo na po dito.
Sa pagitan po ng uh, Dapitan Street at ng uh, Laon-Laan. Ayan po mga kabayan, no? So ito po yung uh, kanto po ng Laon-Laan. At ito po yung at ito po yung kahabaan ng uh, Antipolo Street. So yung pong mga ibang mga nakatayong poste po doon, ayan po yung papuntang uh, Blumentritt. Ayan o, marami na pong mga poste nakatayo mga kabayan. Ayan mga kabayan, nandito pa rin po tayo sa kahabaan ng Antipolo Street. At uh, nandito po tayo ngayon sa panulukan po ng Maria Clara. At doon po sa pagitan ng Simon Street at hanggang doon po sa Dapitan Street ay marami na pong mga nakatayong mga poste mga kabayan. So doon po yung Dapitan. So ayan po mga kabayan, no? Ayan po yung mga ginawang poste na po dito. So kapag binibay po natin yung kahabaan ng Antipolo Street hanggang doon po sa dulo, andun po yung Dimasalang hanggang Blumentritt na po doon mga kabayan.